So yes, gagawa na naman tayo ng kabutihan ngayong araw. Linisan lang natin itong ating higaan. Kaya natin susunod ng side mamaya. Pupunasan lang natin itong ating higaan kasi matagal na ito hindi napupunasan. Kaya kailangan natin siyang linisan para naman di tayo mga, mga te sa ating pagtulog. So nandito na nga ako guys, uh, magpiprepare na ako natin pampunas sa ating sahig. Lagyan lang natin ng dishwashing. Tapos, konting tubig. May na ano pala ako dyan, may na, may na-discover ako kasi diba, sa atin na tayo din naman natin yung malanggam yung ating ano, yung sahig natin. Kaya nilagyan ko yan ng ano, nilagyan ko siya ng dishwashing tsaka yung palinis sa, ano, palinis sa salamin. Yung glass cleanser. Effective siya guys. Kaya subukan niyo. Pero sa ito, princess, sabi ko ano, pinaghalo ko dun sa may palang ulo sa atin ng sahig. Mamamatay po dyan ang langgam. Subukan niyo guys, effective po siya. Subok ko na rin po siya. So po siyang glass cleanser. So ito na nga guys, tapos na tayo na punasan na natin yung ating higaan. Nakapag-mop na rin tayo. Napunasan na natin yung sahig. Ito naman na, ito na yung ating gagawin. Babalik na natin yung mga funda na nilabhan ko. Kasi sobrang, sobrang uh, amoy laway na talaga siya. Hindi na siya nakakatuwang amuyin. Kaya ito. Kinabhan ko siya kanina para naman, para naman makatulog ang mahimbing yung mga pamangkin ko kasi sila din mga gumagamit yan. Yun.